Hi, magandang araw mga Bebe Loves. So ngayon nga ay birthday ni Kuya, kaarawan niya. So magluluto tayo ng pansit. Kalahati nga lang yung niluto ko dyan mga Bebe Loves kasi yung iba lulutuin na palabok. Pareho din naman kasing pansit mga Bebe Loves, eh baka hindi magalaw yung luto ko, ganon kasi syempre sobrang sarap, ganon, save for the last, ganon. Inuna ko nga muna dyan yung mantika mga Bebe Loves, tapos yung karne sana pero nagkamali ako. Inuna ko yung bawang. Hindi ko na nga tinanggal dyan yung bawang mga Bebe Loves kasi nga nagkamali na ako. So ituloy-tuloy na natin, 'di ba? Sulitin na natin yung pagkakamaling nagawa natin, ganon. Sinunod ko din naman agad dyan yung karne mga Bebe Loves. Tapos hinalo-halo ko lang hanggang sa magkulay brown siya. Yung konting brown-brown lang, ganon, para kumapit yung amoy niya dun sa pansit. Hinalo-halo ko nga lang dyan mga Bebe Loves, kaso yung usok sinusundan talaga ako. Kasi sa pagluluto mga Bebe Loves, kailangan magpakabayani dyan. Oo. Hinalo-halo ko nga lamang dyan mga Bebe Loves, tapos inantay ko ng mag golden brown. Oo. Tapos sinunod ko na yung sibuyas, pampa bango ng lutuin. Siyempre, isa yan sa mga pampabango ng lutuin, ganun. Pag ganito na yung itsura niya mga Bebe Loves, lagyan na natin ng tubig. Konting tubig nga lang yung nilagay ko dyan mga Bebe Loves kasi nga half lang naman yung lulutuin ko. Tapos nilagyan ko na ng konting toyo mga Bebe Loves kasi hindi din naman masarap yung pansit pag sobrang alat. Naglagay nga din ako dyan ng isang Knorr mga Bebe Loves at dalawang paminta, tapos ibang pampalasa mga Bebe Loves. Antayin nga natin mga Bebe Loves na kumulo, ganon, yung talagang kumukulo, parang dugo ko, ganon, kumukulo pag nakikita kita, ganon. Charing lang. Pag kumukulo na ng ganito mga Bebe Loves, pwede na nating ilagay yung pansit. Kaya nga sa mga may handaan dyan mga Bebe Loves, tawagin nyo naman ako, ganon. Marunong din naman ako magluto. Kahit anong ipaluto nyo mga Bebe Loves, kaya ko, oo, ganon ako katalented. Charing lang mga Bebe Loves. Siyempre, sa panahon ngayon, sari-sariling buhat na ng bangko, ganon. Alam naman, pabayaan mo yung sarili mo, eh pinabayaan ka na nga. Ay, charing lang. Nung malapit na ang maluto yung pansit mga Bebe Loves, nilagay na natin yung gulay. Oo, gulay, pampakulay ng buhay, ganon. Kung walang kulay ang buhay mo, kumain ka ng gulay. Yan lang yung solusyon mga Bebe Loves, hindi yung naghanap ka dyan. Hindi yung kung sino-sino na lang nahahanap mo, ganyan. Tapos pag iiwan ka, iiyak ka, ganyan. Ay, bakit tayo napunta dyan? Antayin nga lamang natin na maluto yung gulay niya mga Bebe Loves, tapos pwede na nating hanguin. Nung naluto nga yung pansit mga Bebe Loves ay isinunod na natin agad yung ube halaya. Tapos nagkayod na rin tayo ng buko para sa inumin natin mga Bebe Loves. Sa pagluluto ng ube halaya mga Bebe Loves, kailangan natin lagyan ng margarine or butter. Kailangan natin lagyan ng butter or margarine yung ube halaya natin mga Bebe Loves para dagdag amoy na rin niya. Tapos pag hinango natin, hindi didikit dun sa lagayan. Siyempre sa pagluluto mga Bebe Loves, tulong-tulong din kami para mabilis yung gawain.
Hindi ko na nga nakunan yung ibang niluto namin dyan mga Bebe Loves, pero ito lahat yung mga dumalo. Yung sila tito kasi, hindi sila nakadalo kasi nga may pinuntahan. Pero salamat sa pagpunta ninyong lahat. So hanggang dyan na lang, paalam!